Knock-knock po. <laughs> Hala. 6 years old po ako nagsimula sa industriya. 27 na po ako next year. First time ko pong nakatanggap ng award. Ganito po pala feeling ng mga artista. <laughs> Sobrang pinag-isipan ko po kung tatanggapin ko tong project na to. Alam to ng team cause kakatapos ko lang po operahan nung gawin to. Baka sabihin mukha akong nanay ni Alden. <laughs> But thank you so much to my director, Direk Nuel, sa tiwala niyo po, sa producer po namin, Cineko Productions. Marami pong salamat, Miss Mel, Tito Elf, to my management, Crown Artist Management, Miss Marilyn, Kuya Rambo, Ate Maha, Ate Miki, Ate Nelly, thank you so much. Sa pamilya ko po, Mama, Papa, Kuya, Chochoy, pinapractice ko lang to dati, may award na tayo. Sa lahat po ng hanggang ngayon ay naniniwala sa kaya ko. Maraming maraming salamat po. Lord, ang dami pong nangyari ngayong taon, pero thank you po. Thank you po sa lahat na bumubuo ng MMFF. Marami pong salamat.
Congratulations, Miles Ocampo, for winning Best Supporting Actress.